Isa ka ba sa na-sunburn ngayong summer? Tara, samahan mo ako sa video na to. Ano akong i-share sa inyo kung ano yung mga dapat gawin pag kayo ay na-sunburn. So, let's go! Hey guys, what's up? It's Jas Aquino and welcome back to another video. And with today's vlog guys, ay meron po akong i-share sa inyo tungkol po sa mga dapat gawin pagkatapos po na tayo ay ma-sunburn. So, disclaimer guys, hindi po ako skin expert or professional about sa mga bagay nito. I'm just sharing yung mga nababasa ko, experience ko. Ngayong summer guys, alam ko na diretso outing tayo, na pumunta tayo sa mga beaches, tapos sumabay pa yung matataas na mga heat index ngayong summer, ngayong 2024, at talagang mahirap iwasan ng sunburn. Isa talaga guys, para maiwasan yung sunburn, ay syempre pag-apply nyo po ng sunscreen before kayo ma-expose sa araw. Eh, pag SPF 30 yan, at least every 30 minutes, especially kung nasa water activities kayo o kung directly kayo natatamaan ng araw. Ayan guys, so napakahalaga po ng sunscreen. Pero talagang sa sobrang init, talagang meron at meron pa rin nasusunog ang balat. Katulad ko, number one sa mga ano, pag na sunburn na tayo, number one po is, syempre, stay hydrated po tayo. Ayan, inom palagi ng tubig. And kahit sa mga nababasa ko, ang pinaka number one solution para mag-change kaagad yung cells na nasunog sa atin is yung pag-inom ng tubig. Pangalawa guys, na gagawin nyo is maglagay po kayo ng moisturizer. Ayan, so or any lotion na mag-hydrate ng skin po ninyo. So, wag yung mga lotion na makakapal yung texture nila. So, dun muna kayo guys sa mga maninipis lang guys. So, ito po yung ginagamit ko, Vaseline na Gluta-Hya. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation. So, very hydrating ito. Kasi kung titingnan nyo po yung texture niya, ipakita ko sa inyo. So, hindi po sobrang kapal yung texture niya. So, pwede nyo pong gamitin. So, kung makikita nyo guys, yung balat ko, ayun yung red na red, oh. Ayan, actually hanggang likod. Tapos dito guys, ayun, oh, pulang-pula. Okay. Tapos kahit sa mukha. Ayan guys. So, aside sa very hydrating ito, kasi ayan oh, kung makikita nyo, wet-wet talaga yung kamay ko pag ginamit ko to. Malamig siya sa balat kasi para lang siyang may ice. Ewan ko kung isa sa effect niya yun, pero para sa akin yung nararamdaman ko is malamig siya. Meron siyang cooling effect. Kahit hindi guys ako na sunburn ha. Ayan, meron po siyang ganun na pakiramdam. Pangatlo guys, na kung medyo malala yung pagkasunog ng balat nyo, meron ako ditong Dermasil. Ayan. So ito ay skin dryness treatment. Pag very dry yung skin ko, ito yung nilalagay ko. Ayan guys. Oo, nakikita. Yun nga lang, medyo makapal ang texture nito. Ayan.
Ito na lang dito siya. So, pang-apat po na ginawa ko guys, ay naghanap ako nitong aloe vera na serum. Ayan, aloe vera serum. Meron dito yung bilog. Ayan. Pero meron ding mga pouch lang na ganito. So, kung meron kayong tanim, pwede rin. Meron din kaming tanim, kaso nga lang, hindi pa siya madami, like dry season kasi ngayon. So sa likod ito. Kasi grabe yung sa likod ko. Hindi ko makikita nyo red pa rin dito, mahapde. Tapos syempre guys, huwag kayong gagamit ng mga products na makakapagpa-irritate lalo. Ayan. Parang aloe vera lang din. Yun nga lang na ano, natural. Ang kaibahan nga lang nito, may halong hyaluronic acid. Parehas lang din siya nung lotion ko. Ayan. So, this is soothing gel kung talagang mahapde. Especially mararamdaman nyo yan mga second day, ganun. Third day, and magbabalat na yan. Pang limang tips ko na lang guys sa inyo, pag humiga kayo, dapa na lang muna kung hindi nyo kaya. Katulad ko, dumadapa na lang ako para hindi siya super hapde sa likod. And pang-anim guys, since nasa bahay lang naman kayo, kung nasa bahay naman na kayo, sa akin, nagtataplis na lang ako. Or kung lalabas kayo, pili na lang kayo ng mga soft or cotton na mga damit para at least hindi mahapdi sa katawan. So, ayun lang guys. So far, yun lang naman ginagawa ko. And talagang kusa naman yan mag-heal. Unless siguro kung super grabe yung nangyari sa skin ninyo, pa-check up nyo na guys. Pero yung shinare ko lang sa inyo yung mga simple remedy. Ayan, ano yung mga dapat gawin pag na-sunburn tayo. So basically, yun lang po yung sa akin. And if you guys have any suggestion or kung meron naman kayong tips, i-comment down below para at least mabasa rin ng mga ibang nangangailangan at aburido kasi talagang mahapdi yung kanilang balat.